Pwede rin. Tawa ka. Ganun <laughs> <laughs> yung tawa yun. Walang waiting. Kasi so, yun yung ano, getting tunoy -a -a si each other na talaga. Kasi kawawa at talaga si Marco. So, si good. ano eh, si Vibri lagi ito. Oh, si waiting. <laughs> yeah, mo. Uy, oh, waiting. Nasabihan na natin eh. Palalam mo palagi. Palagi, palagi na kung namin pinaalala din ka na kasi hindi ka lang breakfast Psst. Lakad ka. Yung friend ko. Para hindi tumaba kasi pag kumain ka na madami and then stop ka lang, tataba ka. Ay, naku. tataba.